Paano mo nagawa to sa amin? Paano mo sila napili kaysa sa amin na mas matagal mo na nakasama at nakilala? Alam mo ba kung ano naramdaman ko? Nung nagsulat pa nga ako para sa'yo eh. Tapos pinabasa mo pa sa kanila. Tapos pinagtawanan nyo lang. Paano kaya pag ikaw ang nasa sitwasyon ko, ha? Di ba masakit? Napakasakit. Yung parang iniwan mo na kami. Hindi mo ba iniisip yung damdamin ko? Na napakasakit na makita yung kaibigan mo na hindi ka pinapansin. Napakasakit. Sila nakilala mo lang ng mga buwan. Kami nakilala mo na kami ng 5 taon. Pero bakit parang mas pinili mo pa sila kaysa sa amin? Parang wala lang din naman tong pagkakaibigan na ginawa natin eh. Napakasakit. Bakit mo kami iniwan? Parang iniwan mo nga lang kami sa ere eh. Ba't mo to ginawa sa amin? Bakit? Hindi mo ba alam nung binigay ko yung sulat sa'yo, tapos pinakita mo sa kanila, tapos pinagtawanan niyo pa ako? Di mo ba alam na napakasakit para sa akin? Sinulatan pa nga kita, pinansin pa nga kita, pero bakit ganyan ka?
Bakit? Tapos kami sisisihin mo na hindi namin ikaw pinapansin. Ikaw nga lagi nagsisimula pag pinapansin ka namin, di mo kami pinapansin eh. Mas pinipili mo pa sila kaysa sa amin.